Galingan mo na lang, te. Kasi may nakuha na. May nakakuha ng isa. Ayun! Pasok! Congratulations, mga kalansa! Yan, sa palaro natin ngayon, mga kalansa. Ano to? Swertihan talaga to, swertihan. Kahit mahuli ka rito, kung ikaw naman yung makakabunot nung meron sulat na letter K sa tansan, at syempre, congratulations, ikaw na ang mananalo. Dalawa kayo ha, dalawa. Dalawa yung mananalo. Kaya pumunta na kayo, mga kalansa.
Ito na rin yung sa pwede pumili.
Okay, sige te, diretso te, diretso. Diretso po. Pangalawa na po kayo, dumating. Pangalawa. Sige, patingin muna ako te. Yung mechanics muna natin.
Ba't add friend sa kanya?
Hindi, okay lang yan. Pasok yan.
Ito.
Okay, pasok. Yung isa po.
Si Evelyn.
Evelyn Solares. May nakita ko na kanina, ino. Okay. Okay, pasok te. Pili ka na ng isa te.
Ayun.
Pili ka na ng isa dyan.
Swerte ka te, pag kay.
Pag swerte mo te, pag nakuha mo yung isa dyan na may sulat na letter K. Okay, sorry po. Akin na yung isa. Sorry po. Next tayo, next. Sorry po. Te, salamat sa pagsali. Salamat, salamat. Next. Dalawa na kayong dumating. Next tayo mga kalansa. 2-0. Next tayo. Mga kalansa, ang ganda, ayun, mayroon na. Ang ganda ng palaro na to mga kalansa dahil meron talagang chance yung maswerteng mananalo. Ayan. Pating, dalawa po, dalawa na. Meron na. Sige.
Letter K yung sa nakalagay.
Opo, may sulat po yung dalawang ano, may dalawa dyan. Opo. Opo. Mechanics po muna bago. Sige po. Sige. Ano na mga kalansa, oh, 8 minutes na to.
8 minutes na. Evelyn.
Evelyn.
Putik, galang. Ah, ako natabunan na. Ito.
Some prize, pasok.
Yung ano, yung bagong post, kukunin mo pa?
Okay na yun, sige na. Pili ka na ng isa. Good luck, good luck, te. Good luck. Good luck, good luck.
Dalawa to, di ba? Nandito dalawa.
Oh, isa lang, isa lang ang kukunin mo dyan. Kasi dalawang mananalo ngayong araw. Okay, Paul. Sorry. Te, salamat sa pagsali. Next po tayo, next. Sige, idol, pasok.
Mapalo ko lahat yan, mapalo.
Sige, boss. Evelyn, some prize, pasok. Evelyn, pasok. Yun lang pare ko yung mechanics. Sige na, pili ka na dyan. Good. Oh, isa lang po kukunin. Good luck na lang. Okay, Paul. Mga kalansa, apat na to, apat na. Next, sige te. Malapit. Sige te, sige. Hindi, akin na muna te, pakita mo sa akin. Evelyn, pasok. Sunprice, pasok. Sige te, pili ka na. O, wag muna, wag kayong lalapit po dito ha, kasi pakita mo te. Oh, yan, panalo. Isa ka na. Congratulations mga kalansa. Congratulations, meron na pong isang nakakuha. Say, hawakan mo na yan te. Isa na lang, isa na lang. Isa na lang. Pasok po, pasok. Nakuha na yung isa mga kalansa. Congratulations. Evelyn Solares, ang galing. Congrats. Isa na lang po mga kalansa, isa na lang. Sunprice, pasok. Pili ka te.
Ang hirap naman yan. Ang daming tansan.
Wala, te. Sorry, Paul. Next po tayo, next. Sige, te. Sige po. Sunprise, Evelyn po, Evelyn. Kay Ma'am Evelyn.
Ano, wag mo wala yan.
Sa nag-sponsor ng napakaraming gulay.
Ano ipapalo ko dito? Ay, ano ba ibili?
Evelyn Solaris po. Naka-post po yun dun. Naka-flex yun.
Alin, dito ka na.
Okay, pasok po. Galingan mo na lang, te. Kasi may nakuha na. May nakuha ng isa.
Team.
Ayun, pasok. Congratulations, mga kalansa. Congratulations. Mga kalansa, okay na po. Tapos na po. Dalawa na yung nanalo. Te, halika muna, te. Ito po yung unang dumating. Ay, ito po yung unang nanalo. Ito po yung unang nanalo si ate. Yan, congratulations po. Pakita mo na po. Mga kalansa. Mga kalansa, letter K. Ayun, letter K. Letter K. Congratulations po. Te. Te, congratulations sa inyong dalawa. Pangalan po.
Thank you, ha. Hasmin Banot po. Thank you, mga kalansa.
Opo. Ayan, salamat sa mga sponsor natin, siyempre, kay Ma'am Evelyn Solaris at kay Sam Price Manadero. Te, congratulations po. Dalawa kayo nanalo.
Thank you sa mga sponsor. Thank you sa panalo.
Ayan. Ayan, pangalan po.
Saan sa Olga?
Ayun. Baka may gusto kayong i-shoutout dahil kayo ang nanalo ngayon. Oh.
Shout out pala dito sa Tanyag.
Okay, shout out din sa mga taga-Tanyag.
Salamat mga kalangsa.
Ayan. Congratulations po mga kalansa. May nanalo na po. Dalawa na. Galing.
Money.
Congratulations. Hati na po kayo dyan, te. Hati na kayo dyan dalawa. Paghatian nyo na yan. Paghatian nyo na yan. Pati yung sabon, paghatian nyo na rin. Sige na. May plastic ako dyan, ha. Ito, yung kulay blue.
Oo, kasama yan.
Ayan, congratulations. Ayan. Mga kalansa, may nanalo na po. Maraming maraming salamat po dito. Maraming maraming salamat po dito mga kalansa sa Barangay Dimson. Dito po ako naglapag. Salamat po sa mga pumunta, salamat po sa mga sumali, salamat. Te, salamat, congrats, congrats. Salamat sa inyo. Hati na po kayo dyan. Yun lang mga kalansa sa susunod. Pakishare po ng video natin mga kalansa. Baka sa susunod na lapag ko, dyan ako sa lugar nyo. Peace out mga kalansa. Oh, thank you. Thank you po, thank you. Peace out.